Aries, mahalin mo lagi ang sarili, at doon ay pwede kang makagawa ng talagang ikakaligaya mo sa buhay, at madali mo malalaman na may panganib, at makakaiwas sa mga suliranin na nakaabang dahil mahal mo ang iyong buhay, na para makagawa ng pag-asenso sa mga pinapangarap. Aries, sa 2-digit number ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 5, number 26, number 19, number 17 at number 10, na gabay ng kapalaran.
Taurus, mahalin mo lagi ang sarili, at doon ay pwede kang makagawa ng talagang ikakaligaya mo sa buhay, at madali mo malalaman na may panganib, at makakaiwas sa mga suliranin na nakaabang dahil mahal mo ang iyong buhay, na para makagawa ng pag-asenso sa mga pinapangarap. Taurus, sa 2-digit number games ay number 5 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 21, number 16, number 42, number 14, number 5 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Gemini, mahalin mo lagi ang sarili, at doon ay pwede kang makagawa ng talagang ikakaligaya mo sa buhay, at madali mo malalaman na may panganib, at makakaiwas sa mga suliranin na nakaabang dahil mahal mo ang iyong buhay, na para makagawa ng pag-asenso sa mga pinapangarap. Gemini, sa 2-digit number ay number 11 at number 19, at sa 3-digit number ay number 2, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 28, number 11, number 10, number 5, number 39 at number 32, na gabay ng kapalaran. Cancer, mahalin mo lagi ang sarili, at doon ay pwede kang makagawa ng talagang ikakaligaya mo sa buhay, at madali mo malalaman na may panganib, at makakaiwas sa mga suliranin na nakaabang dahil mahal mo ang iyong buhay, na para makagawa ng pag-asenso sa mga pinapangarap. Cancer, sa 2-digit number ay number 10 at number 17, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 11, number 31, number 6, number 28 at number 22, na gabay ng kapalaran.
Leo, mahalin mo lagi ang sarili, at doon ay pwede kang makagawa ng talagang ikakaligaya mo sa buhay, at madali mo malalaman na may panganib, at makakaiwas sa mga suliranin na nakaabang dahil mahal mo ang iyong buhay, na para makagawa ng pag-asenso sa mga pinapangarap. Leo, sa 2-digit number game ay number 8 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 3, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 16, number 10, number 34, number 5 at number 42, na gabay ng kapalaran. Virgo, mahalin mo lagi ang sarili, at doon ay pwede kang makagawa ng talagang ikakaligaya mo sa buhay, at madali mo malalaman na may panganib, at makakaiwas sa mga suliranin na nakaabang dahil mahal mo ang iyong buhay, na para makagawa ng pag-asenso sa mga pinapangarap. Virgo, sa 2-digit number ay number 17 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 3, number 4 at number 6, at sa lotto ay number 28, number 10, number 34, number 42, number 21 at number 4, na gabay ng kapalaran. Libra, mahalin mo lagi ang sarili, at doon ay pwede kang makagawa ng talagang ikakaligaya mo sa buhay, at madali mo malalaman na may panganib, at makakaiwas sa mga suliranin na nakaabang dahil mahal mo ang iyong buhay, na para makagawa ng pag-asenso sa mga pinapangarap. Libra, sa 2-digit number games ay number 13 at number 16, at sa 3-digit number ay number 2, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 28, number 14, number 36, number 17, number 10 at number 42, na gabay ng kapalaran. Scorpio, mahalin mo lagi ang sarili, at doon ay pwede kang makagawa ng talagang ikakaligaya mo sa buhay, at madali mo malalaman na may panganib, at makakaiwas sa mga suliranin na nakaabang dahil mahal mo ang iyong buhay, na para makagawa ng pag-asenso sa mga pinapangarap. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 10 at number 11, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 19, number 25, number 12, number 8, number 24 at number 17, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, mahalin mo lagi ang sarili, at doon ay pwede kang makagawa ng talagang ikakaligaya mo sa buhay, at madali mo malalaman na may panganib, at makakaiwas sa mga suliranin na nakaabang dahil mahal mo ang iyong buhay, na para makagawa ng pag-asenso sa mga pinapangarap. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 15 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 10, number 13, number 45, number 29 at number 16, na gabay ng kapalaran. Capricorn, mahalin mo lagi ang sarili, at doon ay pwede kang makagawa ng talagang ikakaligaya mo sa buhay, at madali mo malalaman na may panganib, at makakaiwas sa mga suliranin na nakaabang dahil mahal mo ang iyong buhay, na para makagawa ng pag-asenso sa mga pinapangarap. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 16 at number 11, at sa 3-digit number ay number 2, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 23, number 16, number 31, number 9, number 28 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, mahalin mo lagi ang sarili, at doon ay pwede kang makagawa ng talagang ikakaligaya mo sa buhay, at madali mo malalaman na may panganib, at makakaiwas sa mga suliranin na nakaabang dahil mahal mo ang iyong buhay, na para makagawa ng pag-asenso sa mga pinapangarap. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 15 at number 13, at sa 3-digit number ay number 5, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 22, number 28, number 31, number 40, number 11 at number 19, na gabay ng kapalaran. Pisces, mahalin mo lagi ang sarili, at doon ay pwede kang makagawa ng talagang ikakaligaya mo sa buhay, at madali mo malalaman na may panganib, at makakaiwas sa mga suliranin na nakaabang dahil mahal mo ang iyong buhay, na para makagawa ng pag-asenso sa mga pinapangarap. Pisces, sa 2-digit number games ay number 5 at number 13, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 9, number 25, number 31, number 40, number 33 at number 14, na gabay ng kapalaran.